Magandang umaga sa inyo lahat, idol. Ito idol, mag-uling muna ako ulit idol. Dahil hindi ko po natapos ito pag-uling. Kailangan ulingan ko ulit lahat. Idol, samahan niyo ako idol. Kailangan natin idol, bunot idol para magano siya. Lingas. Ano idol. Ito pala idol, yung ano. Hindi na kami ulit idol, nakalat ulit idol, medyo mahangin. Kaya dito muna ulit sa amin sa probinsya. Kauling muna ako. Habang maaga idol, kailangan mo na mag-uling para matapos na ito. Tapos mamayang hapon idol, magpunta ako doon kila uh, kuya kasi may ginagawa siya ng lambat. Kailangan ko rin yun ma ano, kukunan ko siguro ng video kung paano gumawa ng lambat. Kasi tayo buhay rin, namumuhay rin tayo sa dagat, kaya kailangan din natin na magano ng lambat. Kaya idol, natapos na tayo sa paguling. Hindi na sana puno. Naubos na kasi yung ano, mabaw. Ano yung badyang pang ano, ang takip. Ito yung uling kalit idol.